Go, pak. Pak. Buah. Buah. Exercise me, day?
Malabo.
Pak. Pak. Pak.
Anong isda?
Buah sa iyong be. Buah.
Linog, linog. Tago, tago. Buwa. Buwa.
Isda daw, Jila.
Buwa. Buwa. Nagbuwa, buwa.
Isda daw.
May isda pa kami sa ref, kuya.
May isda pa pala.
Pero pinag... Ah? Igang na kayo, no? Or nangapila gid ta. Ano ang magluluto ng ulam?
Kami Jella, kasi yan ang kuha ng papa niya always.
Sa'yo?
Tapos siya ang nagluluto.
Gusto ko ikaw.
Kuday!
Ikaw na lang, baby.
Ikaw na lang.
Ayoko, day.
Kami katilaw sa luto, day.
Alright, sure.
May talent, day. Luto, bitaw ko.
Dahil, luto na ba?
Ikaw diay.
Ikaw diay nga, imo man na sa inyong balay, inunon.
Ano ba?
Sino ba?
Pagasa na lang.
Ina day, ikaw day.
Ikaw man nag-push. Ikaw luto, day.
Ako nag-push na.
Ikaw man ingon nga inunon.
Ikaw ni Brenda, ino.
Dili, ikaw na ingon day inunon ta.
Sige, Robert.
Dili, kadungog ko.
Man.
Hala. Jila. Just na ba, Jila? Wala pang magluluto, guys. Ikaw na lang bakang, bi. Yung mo nang major.
Ha?
Paksiw lang naman na isda.
Oo.
Go.
Nahiluan naman na. Kana ang paksiw. Kaya ni gabi ang isa.
Hindi ko na mga luya.
Hala. Hala. <laughs> Bakang. Bakang ang magluluto. Gani. May kakang.
Dili, tampo.
Tarong nga kang ha. Parang world class nga inunon kang.
Black and white. Na siya nakita nga isa ka iring. Iya na lang giangkon.
Mag narrator si G-Ford eh.
Ha?
Mag narrator.
Ay, sa ano?
Kana mang kana.
Lunya ka talaga, Mars.
Ano tawag sa isda na yan?
Hindi ko alam din.
Pink fish.
Ah. Pero masarap talaga.
Ayan.
Ah, nalinisan na to.
Bakang ating chef. Linis naman na, hugasan na. Bakang is our chef for today.
Is the for the lamaz. Saan yung saging? For healthy kuan?
Wait lang.
Gani, for healthy chorba. Pak.
Asa tambay ron sa AA?
Paksiw po na isda. Anong tawag doon sa isda na yun, day?
Mumay sa ilalim sa rep, ay gilid sa rep.
Bisogo.
Na may
Bisogo. Yan.
katong layod ba nga iring?
Ayan. So, lagay na natin. Magsasaing pa pala. Kala ko luto na.
Tapos na si Jella.
Kala ko luto ng kanin.
Hala! I like your arrangement.
Siyempre, kailangan din natin maganda ang arrangement. Ayan.
Dapat di sa arrangement lang. Dapat babawi rin sa lasa.
Sa lasa, correct. Pero dapat din sa arrange. Dapat pantay yung kanilang mga mata.
Huh?
Sa mata kasi nakikita.
Klaro man. <laughs>
Sa mata nakikita ang arrange. Okay, and the finale is lagyan natin ng Datu Puti Silver Ice Vinegar. So I think nalagay na lahat.
Vinegar. Vinegar.
Idiubos na lang natin yan.
Correct. For the kuan. <laughs> Bantay ha.
So I think wala na.
Kani.
Yan, hugasin sa there. <clears throat>
Yun na day.
Okay, so antayin na natin ang...
Sa Linimer Vasquez.
Okay, perfect. So ilagay na natin ang Datu Puti Vinegar. Oh, diva. Masarap to suka talaga na ano. Pero wala dito kasi tayo sa Manila. So wala tayong juice.
Na may suka kang tro.
And naaputi another.
Ito ka, oh.
Ah?
Aka na lang tiluka. Kung ano mga...
Okay. Din para mas malasa, naniwala ba kayo na mas malasa paglagyan natin ng oil? For me, I believe. So, lagyan kita ng konting oil. Okay.
Okay.
Super diday.
So, <laughs> lagyan natin ulit ng Datu Puti, Datu Puti kasi parang kulang. Okay, perfect.
Ano pa?
Yan na. So, the secret ingredients, lagyan natin ng
Huy! Yun pala yun.
yan, yung secret ingredient. Ulitin natin.
Ay, luwaan, uy.
Ikuan day. Sa maniday. Sa maniday.
Ay, luway bayot.
Okay. So,
Yan kay day.
Ay, may ikuan sa pareha sa probinsya.
Hala!
Maluwaan ni.
Bayot.
Yan, takpan na natin. Bakit naman yung ano yan eh? Wala pang passport si Oyong.
Ay, di pa
Go!
Ama ay di ba tata?
Ano mo?
Ayaw niya mag-travel. Gusto niya lang sa amin lang.
Hala.
La. Go.
Hindi siya interesado.
Go.
Pero watch and learn go.
Tignan natin kung kailan.
Asa lagi mo ID day?
Ay, lagi di man ba one month ako Oh, connection.
Ay! I have my connection. Go.
Ah.
Dapat noon pa. Marami kong koneksyon.
Hala!
Hanggang ngayon, 2024 na, wala.
Dili mo na day. Ibalhin ang kuan kay hinay man ang musiga diya.
La.
Uy, guba ba na?
Gusto kag kuan. Pagkuan-kuan lagi ba?
Guba ba na?
Pagka
Ayan, perfect.
Ay.
Konti na lang, tayo na natin yung rice.
Mga ilang minutes yan.
Actually, luto na to. Okay na.
Ang luto na yan?
Inahin ko lang yung apoy.
Pagka mag-book na ko.
Go.
Ah, Jella Bayat. Nice kaayo hip-hop.
Sino ka dyan?
Sino ka dyan, Jella?
Lipstick di Popstar. Lipstick. Sa Grab na.
K-pop man siya.
Kinuha ko naman siya.
Jensen.
Charot mo kuan.
So, sa sino nila pa?
Outfit. Sila.
Napabilin ko na yung
Alis po sila.
Bye-bye.
Bakang bayani. Tilawan ni mo, day?
Naalala mo, nag-live ako, Mars, tapos iba parang nakita niya nag-live ako, kumakain ako, nagsigaw na rin tawag siya.
Tilawan ni mo? Sino bet mo sa Miss Universe?
Gawa.
National costume, go!
Si Elo Elo.
Why?
I love the creation is very unique and very the way
She.
she
Carry.
carry her costume.
Ano bang costume niya?
That is part of Ogto Ogto.
Ah.
No?
Spider, symbol of?
A symbol of loving animal.
<laughs> Ano masasabi mo sa hometown mo, Camiguin, hindi siya nanalo as national costume?
I did not interested it.
Ano bang costume ng Camiguin di?
Dapat Lanzones.
Dapat Lanzones, no? Kaya mo jud ang ano, no?
Oh, the ano, the source of income and Camiguin is Lanzones is a bountiful mga ano ba?
So, ano bang costume niya ginamit? Ano bang ginamit ni Camiguin? Mga forest?
Ano lang for the fire, burn a fire down.
Ay, nanana.
I didn't like it.
Dapat Lanzones, your suggestion.
Lanzones. My suggestion. That is the main.
Chad? Di ba main chorba ng Camiguin?
No. Lanzones.
Miss Cindy Oson.
Ha?
Ayan, si Cindy Ozon, all the way from Japan. So, galing po siya ng Japan.
Yung nakaupo, Kang. Kang, yung nakaupo.
Thank you. And of course, andito po si Natasha, all the way from Korea.
Go, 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 go.
Go na pa isa, Kang.
And of course, Miss Erica.
All the way from
Erica, all the way from Hawaii.
Pa isa, Kang, nag-ingkod.
Gani.
And of course, from Hasaan.
Pa isa.
Hasaan lang.
Okay.
Oroni.
Mabango daw sa man eh.
Tapos, pinagluto kami ni
Igay, sa makaday.
Kuha na ninday isa anin.
Ma'am
Ayan. Tsara caption ni Jigjag na.
Hindi kami nakuha sa audition. Hi guys. Nandito na po kami sa bahay. Wala mo lang nag-post na audition kami. Naon ta.